So ayun, good day mga idol. Nandito tayo ngayon sa may Step North sa Barangay Payao ng Catbalogan. Ito may natumba na truck dito. Sakay ng mga sakay na motor na sakay sa truck ko. Daming motor, mga karga. Medyo kanina lang na nangyari. Ito may nag-assist na ng mga Clio para sa traffic. Mga Honda yung sakay. Honda Click, mga X R, Kawasaki. Nawarayan daw ako ng preno. Ano yung mga motor, mga Honda, mga sakay. P C X, Aerox, Yamaha ngan Honda nga brand. Nawaray ang preno. Mapay kay waray may nadamay nga iba at uh, ang bibiyahe.